Gusto ko ubos.
Ubos na po.
Kidlat ng mga serapim sa kalangitan. Oh, kala ko ubos na.
Ang init.
Ah, mainit talaga yan.
Ang init dito sa tingin ko.
Ha?
Ang init dito. Nararamdaman ko sa tenga ko.
Sino nararamdaman mo?
Oo, ang init.
Sino nararamdaman mo?
Ang init sa tenga ko.
Mainit sa tenga mo.
Opo.
Oh, liwanag ng kalangitan. Tupukin ang mga demonyong ito sa ngalan ni Yahweh. Senior San Miguel Arcangel, pakisaksak ang mga demonyong ito sa puso. Sa sikmura naman.
Tama na.
Sige po, Siete Arcangheles, pahirapan ng mga demonyong itong gumugulo sa mga tao, nilalason yung isipan ng mga tao ha, sa tagiliran. Kidlat ng mga serapim. Oh, yung kerubin ko, magpakitang gilas ka nga. Pakita mo kakayanan mo sa mga demonyong to.
Tama na po. Ang sakit.
Lagyan ng koronang tinik ang mga yan. Pako rin sa krus. Ano? Ano? Kaya mong kastigo ng Panginoon, ha? Kaya mo?
Hindi.
Baka paluhurin pa kita dyan, eh. Lahat ng tuhod ay luluhod sa kapangyarihan niya.
Malakas. Malakas.
Sino malakas?
Kaya. Malakas.
Sino malakas?
Malakas ang Panginoon.
Diyos lang talaga malakas. Magkakapatong na sibat. Ito arak sa puso ng mga manggagawin ang mga demonyong ito.
Tama na po. Tama na. Wala na.
Meron pa. Hindi mo ako malilinlang, dyablo. Putulin ang sungay ng dyablong itong sinungaling. Wala ka na sungay. Pakpak, meron. Oh, Senior San Miguel Arcangel, Siete Arcangheles. Putulin ang pakpak at mga buntot ng mga demonyong to. May buntot ka pa. Paano kayo nakawala sa impyerno?
Paano?
Makapangyarihan kasi kami.
O talaga, Charmaine?
Kaya na namin pumasok sa katawan ng mga nilalang.
Kaya nyo pumasok pag nalinlang nyo. San Miguel Arcangel, saksakin sa sikmura at pahirapan na may kuryente ang demonyong ito. San Miguel Arcangel, bawas tayo ng kalahati ng mga demonyong sumapi dito, pugutan ng ulo yung kalahati. Pugot na agad ang ulo nyo ha. Ba't kayo namamatay pag sinasaksak kayo sa sikmura?
Malakas.
Malakas si San Miguel Arcangel.
Opo.
Wala pala kayo kay San Miguel Arcangel eh, tapos yabang-yabang nyo eh. Ba't puro kayo ma-pride mga demonyo ha? Ba't puro kayo ma-pride?
Ang init, ang liwanag na, nakakasilaw.
Ay, ganyan talaga. Ba't puro kayo ma-pride?
Nakakasilaw.
Sisilaw ka?
Tama na po. Tama na po.
Oh, liwanag ng kalangitan, liwanag ng araw. Paulan na ng mga manggagaway na ito, mga mangkulam at saka mga demonyo. Yan, mas mainit na. Alin mas mainit? Yan o, apoy ng impyerno. Amoy, apoy ng impyerno. Tupukin ng mga demonyong ito sa ngalan ni Yahweh.
Mainit.
Sanay na sanay ka nga, ayo.
Tama na po.
Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan. Ayaw ko manggugulo pa kayo ng tao. Ibabalik ko kayo sa impyerno pinanggalingan nyo. Ilan na nakabalik sa impyerno?
Opo. Opo.
Ilan na bumalik na kasamahan mo?
Marami na po. Unang nakita.
Pinagpupugutan ng ulo ni San Miguel, ano?
Opo.
Kilala mo si Metatron?
Opo.
Gusto mo makita si Metatron?
Malakas yun. Hindi, hindi.
Ah, gusto mo? Arcangel Metatron! Tinatawag kita upang puksain at kidlatan ng mga demonyong ito. Kidlat na pamuksa ni Haring Metatron. Oh, ilan na nabawas?
Marami na po.
Magtanggal, dali.
Wala na po.
Meron pa. Yung balikat niyan, yung likod.
Opo.
Hindi porket nakikita mo sarado yung mata sa noo, wala nang alam, ha? Sarado ba yung mata ko sa noo? Sarado?
Oo.
Kaya mo ako niloloko. Pero hindi mo malilinlang kasi konektado ako sa ama, ha?
Kaya pala. <laughs>
Apoy.
Tinatawanan mo ako? O, ito pala. Di ba sarado yan? Pag hiniling ko sa amang bumukas yan, bubukas yan. Bukas. Bukas na. Ano?
Oo.
O, nakikita ko kayo dyan. Ayan, daming arkanghel. Paulanan ng espada ang mga demonyong ito.
Nakikita ko. Kislap-kislap sila.
Oh, pare-pareho kayo na sinasabi. Di ba ang galing ng Panginoon? Tapos nagrebelde pa kayo? Ba't kayo nagrebelde sa langit? Anong dahilan?
Dahil kay Satanas, ang Panginoon namin.
Natukso kayo.
Opo.
Eh, sira ulo pala kayo. Alam nyo sino gumawa sa inyo? Kanino kayo kakampi? Sino gumawa sa inyo?
Sa Diyos na po kami kakampi.
Hindi, nung mga arkanghel pa kayo, sino gumawa sa inyo? Ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Timalog ka, oh. San Miguel Arcangel, pugutan ng ulo, mga demonyong to.
Po.
Ikaw, papahigop kita sa singsing ni San Rafael. Kilala mo si San Rafael? Dati kayo magkakilala ni San Rafael, ha?
Hindi ko po kilala.
Ah, hindi mo kilala? Yung kasama ni San Miguel Arcangel, hindi mo kilala?
Hindi.
O, makikilala mo siya mamaya kasi siya magkukulong sa'yo.
Oh, anong kulungan naman?
Kulungan parang impyerno din. O Arkanghel Metatron, kidlatan ang mga tampalasang ito sa pangalan ng Panginoon. Yod, hey, bow, hey, salva me. Ikaw na lang yata dyan, ha?
Opo.
Arkanghel Metatron, pasaksak sa puso ang mga ito.
Tama na po.
Sige, Arkanghel Metatron, kuryentehin mo pa. Ano, parang kang iigot-igot dyan.
Ang sakit lang mga braso ko.
Yung pinakamalakas mong kuryente, Arkanghel Metatron.
Sakit. Oo.
Pwede ko matawag yung tao?
Tama na po.
Puro kayo mangkukulam eh. Puro kayo tigal po alam nyo eh. Ano?
Tama. Tama na po.
Kilala mo yung kanunununo ang Arkanghel? Kilala mo?
Hindi po.
Gusto mo makilala? O yung Arkanghel sa kalangitan na pinakamatanda. Parusahan ang demonyong ito sa ngalan ni Yahweh. Saksakin sa likod.
Tama na po.
Ano?
Tama na po.
Kilala mo yan?
Hindi po.
Kayo rin ba ang dahilan kung bakit ilang beses na ako mamatay dati? Mga demonyo kayo? Sagot! Kidlat. Ibang mga demonyo.
Tama na po.
Sanay ka na nga eh.
Tama na.
Oh, magkalas.
Wala.
Ayoko na may matitira dyan. Ayoko na may matitira. Tinatawagan ko yung taong nag-utos sa demonyong to.
Wala na po.
O Pedro Sumitam Rey de los Eres Repal General Sosolo Langgalang Mani Itom Igay Manos Dios Igos Inomani Uwal Sabot Benes Pierdos Pasok. Kumusta? Ha, tao?
Ha?
Yung tao.
Sino ka?
<laughs> Sino ka? Kidlat. Ikaw na yung tao?
Oo.
Ba't mo ginagambala to? Tali. San Miguel Arcangel, pakisaksak sa puso ang tama. Oh, ikaw na nga yung tao, ano? Hindi ka na sinasaksak eh.
Oo.
Tatantanan nyo to, ha?
Oo.
Ano pangalan mo? Ha?
Teresita.
Babae ka?
Oo.
Titigilan mo to, ha?
Oo. Oo.
Tanggalin mo ginawa mo, dali. Pagbubuling ko kayo ng mga demonyo dyan sa loob. Gusto mo?
Wala. Wala akong ginawa sa kanya. Pagkuhan ko lang.
Tanggalin mo. Magkakasubukan tayo dito. O apoy ng impyerno, tupukin ang mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh.
Oo.
Liwanag ng kalangitan, tupukin ang mga manggagaway na ito. In eternum cluduntur lumina noctem, in eternum cluduntur lumina noctem, in eternum cluduntur lumina noctem.
Oh. Taga saan ka?
Bakit liligawan mo ako? <laughs> Sorry. Hindi ka pwede.
Ang lakas mo.
Malakas! Diyos lang ang malakas! Tandaan mo ha, Diyos lang ang malakas ha.
Oo. Bakit napasok mo ako?
Ha?
Bakit nakapasok ka sa akin?
Mahina ka nila lang eh. Diyos lang ang malakas eh. Mataas na ba antas mo?
Marami na akong pinatay. Dito sa...
Oh, marami ka nang pinatay. Gusto ko yan!
Oo. Dito sa...
Mga arkanghel sa kalangitan. Marami na raw pinatay to. Palo na ng espada. Papanain pa kita ngayon.
Wag. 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 Kapatid.
Wag.
Marami ka nang pinatay, di ba? Yan, tanggapin mo yan lahat. Oh, espada ng Panginoong Hesus. Itarak sa puso ng mangkukulam na ito na marami nang pinatay. Yan, pag yan ay may umulit ka pa, wala na, papatayin ka na pala ngayon, oras mo na. Lubid ng kamatayan. Puluputan ng liig ng mga mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
Wag ka. Wag ka.
Sikipan pa. Sikipan. Yan, karapat dapat ka na sa mga ganyang parusa. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo.
Tanggal na.
Karapat dapat ka na sa ganyang parusa. Proud ka? Proud ka nun? Marami ka nang pinatay? Ha? Ako marami na rin pinatay.
Oo.
Mga mangkukulam nga lang. Tingnan mo sa impyerno yung mga pinatay ko. Ilan? Ilan?
Marami-rami na.
Hindi mabilang?
Hindi.
Sarado. Tupukin ng apoy ng mga manggagaway na ito. Sige, higpitan nyo pa yung tali sa leeg. Karapat dapat ka na ba ipako sa krus? Ipako sa krus ang mga manggagaway na ito. Saksakin ng tagiliran. Parang nung ginawa kay Kristo. Oh, hindi ka pa naman pala ganun kakarapat dapat eh. Lagyan ng koronang tinik. Pero may mga pinatay ka na, kaya sorry ha. Ba't mo ako gusto makilala? Magbabagong buhay ka ba?
Oo.
Asa ka pa. Dami mo nang pinatay. Hindi ka nga tatanggapin ng Panginoon. Tingnan mo. Tingin ka sa taas, nandiyan ang Panginoon. Mukha ba natutuwa sa'yo yan? Mukha ba natutuwa sa'yo? Galit na galit sa'yo. Arkanghel Metatron, saksakin din sa puso ang mga manggagaway na ito.
Kilala mo ba ako? Ang mukha ko?
Hindi kita kilala. Wala rin akong balak makilala ka. Ikaw ba ang pinuno? Ikaw ang pinuno?
Bakit mo alam?
Mahina ka eh. Yung mga pinuno naman kukulam mahihina. O, ba't ka napasok dyan?
Ang galing mo ah.
Panis yung mga ano, panis yung mga pangkukulam yung yan sa Panginoon. Hindi ako ang magaling, ang Diyos ang magaling. Tandaan mo yan.
Matagal na, matagal ko nang kinukulam siya.
Ang problema mo, iba ang Diyos mo.
Nung pumapag.
Malapit na kayo magkita, ramdam mo na. Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng mga suwail na Diyos.
Hindi.
Puksain ang manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh. Siete Archangeles, pakitulungan.
Oh, tama na.
Destruat Dios Pater. Destruat Dios Filius. Destruat Dios Spiritus Sancto.
Tama na. Bakit nakapasok ka sa katawan ito?
Bakit mahina ba yung depensa niya?
Nakakamangha kasi. Ang lakas mo nakapasok ka.
Pinapalaki mo naman ang ulo ko. Bakit ilang manggagamot na ang gusto pumasok sa'yo?
Wala pa kahit minsan.
Ako pa lang ang una.
Opo. Mahihina kasi mga manggagamot na nakakapasok sa akin.
Mga?
Mahihina.
Ano masisina? Mahihina.
Oo.
Kahit mahihina yon, ang mga yon ay pinagkatiwalaan ng Panginoon. Igagalang mo yung mga yon, ha? Ha?
Oo. Wala na po. Natanggal ko na lahat.
Nagamit ko nga. Ilan kayo dyan?
Ako na lang.
Yung mga demonyo, ubos na.
Ubos na.
Sa kapangyarihan ni San Rafael, Arkanghel, higupin sa inyong banal singsing ang mga infernales at mga demonyong ito sa ngalan ni Yahweh. Pasok sa singsing! Pasok! Pasok sa singsing!
Opo.
Pasok!
Oo.
San Miguel Arcangel, saksakin sa puso mga yan. Oh, yung mga natitira sa Siete Arcangheles. Saksakin sa puso mga tot, gilitan sa leeg. Pasok! Pasok! Pasok sa singsing! Pasok! Higop! Pasok dyan!
Oo.
Pumasok ka dyan sa singsing! Pasok! Pumasok ka! Kidlatan mo ang Arkanghel Metatron, saksakin mo sa puso hanggang di pumapasok.
Pasok na.
Pasok na! Sige, atakihin ka sa puso pag di ka pumasok.
Oo. Oo, pasok na.
Pasok! Pasok! Higop sa noo. Pasok! Pasok lahat! Madami kayo dyan, hindi niyo ako malilinlang. Hindi ka nag-iisa dyan. Higop! Pakisaksak ulit sa puso hanggang pumasok.
Oh.
Kuryentehin nyo sa daliri. Ilan nyo nakapasok?
Oh.
Ilan yung pumasok sa singsing?
Marami sila.
Ikaw na lang yung natitira.
Oo.
Ang dami mo palang nilagay eh.
Oo, kasi
Napakasinungaling nyo talaga, mamangkukulam kayo. Apat.
matagal ko nang nakukulam to.
Sa puso.
Pero di niya alam.
Saksak sa puso.
Hindi niya alam yung ginawa ko.
Tatlong palaso. Diyan ka lang ha. Hoy, demonyo! Nasaan na yung mangkukulam?
Ah,
Nasaan na yung mangkukulam?
hinigop na ng singsing.
Ikaw na lang nandyan, demonyo.
Oo.
Ba't ka nagsisinungaling?
Patawarin niyo na. Patawarin niyo po ako. Hindi na ako gagambala ng tao.
Gusto mo mahigop din ng singsing?
Hindi, hindi. Patawarin niyo ako.
Hindi pwede. Sa Panginoon kong amang dakila ka tumawa, humingi ng tawad. Pag pinatawad ka,
Oo.
papatawarin ka. Humingi ng tawad. Tingnan natin kung papatawarin ka sa dami ng kasalanan ng ginawa mo sa kanya. Hindi mo nga mabanggit ang pangalan eh. Sabihin mo nga ang pangalan ng Panginoong Jesus.
Patawarin niyo po ako, Panginoon.
Ano? Anong pangalan?
Panginoon.
Ano? Ano? Ba't di mo banggit?
Nasusunog yung sikmura ko.
Wala akong pakialam.
Masakit.
Dadagdagan pa yan. Gusto mo ang Panginoong Jesus sa makaharap mo? Gusto?
Oo, para makapagpatawad ako sa kanya.
Ah, hingi ka ng tawad eh. Ayaw sa'yo eh. Kung papatawarin kayo, nandyan na. Nandyan na dapat yun. Eh wala.
Bakit?
Eh matindi kasalanan nyo. Traitor kayo eh.
Bakit alam mo, traitor kami?
Diyos ko. Ba, sinabi ko naman sa'yo, nakakonekta ako sa taas.
Ang galing mo ha, talaga.
O Panginoong Jesus, hinihiling ko na yung espada mo ipantarak sa puso ng mga ito. Ano?
Tama na po. Tama na.
Patay na naman ang isang demonyo sa loob.
Tama na.
Malakas, espada ng Panginoong Jesus, malakas?
Oo.
Oh, tanggalin mo na lahat, dali.
Saan napunta yung mga mangkukulam?
Doon, hinigop ng singsing.
Kaninong singsing?
Hindi ko alam kung kanino.
Hindi mo talaga <laughs> kilala si San Rafael.
Oo.
Walang iya ka. Ibig sabihin, napakatagal mo ng ano. Ang tagal, isa ka sa mga unang nagrebelde talaga.
Oo.
Kilala mo, mahal na Birheng Maria?
Hindi. Sino ba yun?
Gusto mong ano? Ah, papakilala ko sa'yo. Sibat ni mahal na Birheng Maria. Sa puso ang tama.
Ang lakas.
Kilala mo na. Kilala mo na.
Wala.
Ina ng Diyos sa lupa yon.
Oo. Nagkatawang tao.
Ano? Kilala mo na.
Oo.
O, ano tinitingnan mo dyan? Nandyan na, mahal na Birhen.
Oo, parang bumukas yung pinto.
Oh, mahal na Birheng Maria, tupukin ang mga demonyong ito sa ngalan ni Yahweh.
Tama na po.
Gusto mo apakan ka niyan? Yung ahas, inapakan yan. Pag ikaw inapakan yan, sabog ka.
Sige na, gawin mo na. Para
Sige, ano? Cross ng Panginoong Jesus. Ibagsak sa mga demonyong ito. Bigat?
Oh,
Mabigat? Oras nyo na yata.
wala na po.
Sige po, pakipuksa ng mga ito. San Rafael, pakihigop na rin sa singsing ang mga demonyong ito. Pasok sa pentagram lahat. Pakisaksak sa puso lahat. Pasok! Pasok sa pentagram! Para hindi na kayo makagawa ng kalokohan. Bago na kayo mag-usap ng Panginoon, kung papatawarin kayo, pasok!
Oo.
Pasok dyan! Kuryente. Arkanghel Metatron, saksakin din sa puso itong mga to. O lahat ng mga arkanghel, kerubines, na nakakilala sa akin, saksakin sa puso itong mga jablong ito para pumasok sa pentagram. Pasok na! Ang dami oh.
Oo, kapasok na kami.
Hindi ako naniniwala, sasalita ka pa dyan eh. Pasok!
Oo, pasok na po.
Oh, dali, pasok! Pakikuryente mga kerubim. At saka serapines. Kidlat. Saksakin nyo ng mga espada nyo nagliliyab. Sa sikmura. Pasok na!
Pasok. Balik kaluluwa ni Kuya. Bro, gising. Bro, gising na. Kapatid, gising. <laughs> Ayan, malinis na aura mo. <laughs> Demonyo at mangkukulam, mga ano, supremo na mangkukulam gumawa sa'yo.
Oo nga bro. Salamat bro.
Eh, wala na.
Oo bro. Sino yun bro? Sino yung kulam sa akin?
Hindi na natin kailangan alamin yun. Ang importante, gumaling ka. Ha?
Salamat bro.
Sige, sige, sige. Gumaan ba pakiramdam mo?
Bro.
Gumaan pakiramdam mo?
Oo bro, gumaan.
Kaya pala pag nagchat-chat ka, na ano, parang ramdam ko yung inis dahil nandun yung mga demonyo sa loob mo.
Yan.
Kaya mo, ang suplado ko sa'yo, ang suplado ng mga reply ko sa'yo.
Oo nga pala.
<laughs>
Tama ka bro, tama ka.
Ang suplado ng mga reply ko. Tapos nung nakita kita, tumawag ka, sabi sa akin, sagutin mo.
Oo bro.
Pag sagot ko, nakita agad kita, may gambala ka ng mga demonyo nga.
Oo bro, oo.
Sige, sige, sige. Kuha kang tubig.